Yo, what's up guys? Panibagong aldo, panibayong video na naman eh. Tara, so nyo kung ngayon mag sa Badoo, Mag-obra tamo. Di nang tayo, di taka da flash. Let's go! Uy, tana, na kayo ng obra guys. Lain nyo man guys ng kasanti mo. Lama tsuka naman na luwang bansa ni eh, guys. Patok. Uy, tana, umpisan ko na agad mayari tag seneng danum syempre linis ang kipag ka akong gariton barang malinis ng ka linisan linis bayang kikintog naman medyo chill ka mo makalukulukin manaya ka nun datang niya pa wali niya ikasakit kahit di natang niya tinukya pala aliwa kaya part na yun, guys good kuning ka gariton para umpisan ko na yung obro ba nang agad Uy, okay, ang part end guys Tagid gara na nero Going sa men to Uy, Kakinis na Kakimtab na ne, guys Kasi pag ko naman Ken ne, bala mo tuto Siyempre tuto yan, nakakit yeah. Ipatok Nelog-log so, so, babad Tapos limpaso na nero Sige guys, alben ko muna no, makanano magmap ne guys. Batang makanikwa kayong technique. Patok. Yung part 10 guys, payarin na ako. Siyempre, fast forward ko na kasi makaba yung video. Malumipat na ako kanyang kitang metong kin. Ayari ko na yung metong area guys. Ngayon Nili ni tanaman naman metong niya guys. So, albenyo guys, nang kakintabing floor. Tapos nang kalinis. Siyempre, mga niya kimago bro malinis. Boom, patok. Kasi pag JP, pinabala mo tutok to Diyos ko po, ah, po. tapos kayong part ayan guys sikit ko pala rin gardener kininong kasi pagrugo. ayan yung mo yan guys ayan pala yung bapang boy guys so may post siya po ang po yung bapang gar kasi pagdane guys tularan niyo lang rin guys masipag lang rin bukod pa kay masipag lamasan nila pa lalaki bala mo inaman patok olen mo guys so sige olen may bapang boy mamali Mama, siya ka lang papalison chris <laughs> Tapos kan guys, paket ko parang building kini o nung kasanting walen yun ang kalinis na kalwalos. Tapos kaya part na guys, syempre may brienda ko pa ko palang alis kay Metong kasi loyal at gumuburi ko Metong. ina hey, naman langot jo kanyaman kanya oh, minum yung danom kanyang bayang manikom. Boom! Patok na kaluguran. Iyan naman. Alduk, si gok, sigok. <laughs> Tapos kayang part guys. Natin kundi natang na bisita. Duala reto. Mandalala pa mo. Palis team. Bumi pag maritis. Lakin. Iyan naman. Rembiga ko. Lalakad lamili. building ni. Pero eh. Kakanya na rin guys. Maganakala rin. I naman at pala'y dikeni o oh, kabusita na pa mo o ito may liya ka no kaya ben, andiyang, alam, mga katula may liyo. Kaya yung part Parten guys si Pag Martes law i e, naman ni po siya pa mo ikit e, na yata i e, sexy na ne guys ya pinya chi ko yon part Parten guys mi lupong lupong law at inlaya lakad po ta kinay duyo yung part Parten guys si kalbo Larit lend me o tete rakya pa mo bla na alti. ngalti tapos kayang part yan guys, hala palang bakal pero din na akong kalbo kasi magana kay kalbo. Asinyer na ako kayang no tapos guys minya dia lare kalbu kay pinutok na ita binya ni kana kapit no are pala rang kaya be ko magobra guys pangalago dani O, oh, naman patok no kapo. toy toy timako ay to kun dalyo kabusita na ni nanan niya tapos kayong part na yan guys, rin nga biga ko yung mga, mga nananaman no, ay pa may kontento kitang nasi o. Tapos yung nalila pa pala sopas, kay, kitang kukin guys, nung manyaman niya nung no, atin ng gatos. Anyang misang kasi guys, yung nalila pa sopas, kay, alayang gatos, kabudyamu, mo danum, yun naman, kanyaman ni Atchela ngut, yun naman, bawi o. Oh. E magbusangot mga mga anak ko mo, manyaman niya ka na takman ko naman, ita,